Yan, ma'am, ha? Isang case, gusto niyo yan? <laughs> Pero ngayon nyo lang din uubusin, ma'am. Okay lang. <laughs> Soft drinks now, U T I later, ma'am. Okay lang isang case yung kuhanin nyo, ma'am. Basta uubusin nyo ngayon yung soft overload for free. Wala kayong babayaran dito.
Yan si Bay AiTonz.
Sagot ng I C T P H yan.
Pila siya. Dito siya sa Diwata.
Ano kaya mapapanalunan ni Madam?
Shout out Vinylters.
Anong gusto mo, ma'am? Diwata pares o isang case ng soft drink?
At saka Bay Rosito, saan ka na?
Pero ngayon din uubusin yung isang case, ma'am, ha?
Wala ka.
<laughs> Isang case ng beer, no?
Ayan yung ano niya, palaro. Download and spin.
Magda-download lang kayo ng I C T P H po. Available na yan sa Play Store saka sa Apple Store.
Ayan si Bay AiTonz nakapila.
Babalik yan, ma'am. Bumabalik. Ang swerte talaga ni Madam. Madam, tayo nanalo ka ng Diwata pares overload. Ano po masasabi niya sa I C T P H, ma'am? Dito tayo, ma'am. Ano po masasabi niya kay I C T P H?
Uh, thank you so much po.
Alright, maraming salamat din, ma'am, sa pag-download ng ating I C T P H, ma'am.
Ang daming tao.
Kahit nasa bahay po kayo, pwede po kayo mag-order ng menu ni Diwata using I C T P H po.
Ayan si Bay AiTonz nakapila.
Palista na lang po yung pangalan niya, ma'am. Referral code, eh. Alin? Okay. Alin? Referral code. Pag nakapag-download po kayo ng I C T P H, pwede po kayo magkaroon ng sariling referral code nyo sa every completed transaction. May one percent income po kayo real time. Papasok po yan sa e-wallet po ninyo. Kung ikaw mag-download na kayo ng I C T P H. And pwedeng pwede pa kayo manalo ng Diwata Pares Overload for free. So, ibig sabihin, wala kayong babayaran. For free lang yan. Okay. Magda-download, bayaran dito, magda-download lang kayo ng I C T P H. And of course, available na po ang Diwata sa I C T P H.
Ang haba ng pila. Ang haba ng pila, ha?
Pwedeng pwede nyo na po ang menu ni Diwata using I C T P H lang yan.
Ayoko. Ikaw lang, isa lang. Oh.
Ayan na. Saan kaya hihinto yan, ma'am?
At bumalik nga. Sana all bumabalik. Stop, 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 stop. Alright! Congratulations, madam. Nanalo po kayo ng Diwata Pares Overload. Ano po masasabi nyo sa I C T P H and kay Diwata, ma'am?
Thank you, Diwata.
Alright, thank you rin po sa pag-download ng I C T P H, ma'am. Pwede nyo na po ipalit ang pangalan nyo doon para ma-claim nyo na po ang inyong free Diwata Pares Overload.
Ito ba eh? Ito ba yun? Ito ba, naka-down.
Sino pa po nakapag-download, itaas ang kamay at paa. Ay, po itaas ang paa. Okay na, sir. Sige, sir. Mag-spin na po kayo dito, sir.
Yan, bye AiTonz. Go, go, go.
Baka isa kayo sa maswerte manawala, na manalo ng Diwata Pares Overload.
Okay, bye AiTonz.
Itaas ang kamay.
Yeah.
Ah. <laughs> Taga saan po kayo, sir? Taga rito din po, Talipapa. Ah, taga Talipapa. So, madalas kayo nandito, sir? Madalas, madalas naman. Salamat po sa pagsuporta sa bagong branch ni Diwata.
Ay, try again.
Kaso, try again, sir.
<laughs>
Malapit ka lang naman daw kasi, sir. Thank you po, sir. Sino